Hindi niya akalaing sa mismong araw ng kasal niya, haharapin niyang muli ang babaeng minsan niyang minahal, buntis, sugatan, at may lihim na babago sa lahat. At nang pinakanta niya ito sa harap ng lahat, ang awitin na sana'y alaala lang ng nakaraan, naging simula ng isang rebelasyong hindi na mababawi. Walang kahit sinong bisita ang makapaniwalang mangyayari iyon. Sa harap ng altar, habang pinagmamasdan ni Ethan ang babaeng pinakasalan niya, napalingon siya sa kabilang gilid ng simbahan. At doon, tumama ang mga mata niya sa babaeng akala niya'y matagal ng bahagi lang ng nakaraan, si Mia.
Buntis. At mag-isa.
Nakaupo sa pinakalikod ng simbahan, tahimik, ngunit halatang nanginginig. Hindi siya dapat nandun. Hindi siya dapat makita ni Ethan. Pero naroon siya. At sa sandaling nagtama ang kanilang mga mata, para bang huminto ang buong mundo. "Si Mia ba yon?" bulong ng isa sa mga abay. "Buntis siya, di ba? Siya yung ex ni Ethan, no?" At tulad ng apoy na kumakalat sa tuyong dahon, kumalat ang bulungan sa loob ng simbahan. Pero si Ethan, nanatiling tahimik. Ang ngiti sa labi niya ay unti-unting nawala. At sa loob-loob niya, may isang tanong na hindi niya mapigilang paulit-ulit na bumalik. Bakit siya nandito? 3 taon ang nakalipas mula nang maghiwalay sila ni Mia. 3 taon ng pananahimik, ng walang balita, ng mga gabing tila walang hanggan sa bigat ng pagsisisi. Noong mga panahong yon, hindi pa siya mayaman. Hindi pa siya kilalang event singer. Isa lang siyang simpleng lalaki na may pangarap, at may pusong tapat sa isang babae, kay Mia. Pero hindi lahat ng pagmamahal ay sapat. Dumating ang araw na kailangang pumili ni Ethan. Ang pangarap niyang kumanta sa malaking entablado, o ang relasyon nilang unti-unting nilalamon ng kakulangan. At noong gabing nagpaalam siya kay Mia, hindi niya alam na yun pala ang gabi na tuluyang magbabago sa kapalaran nilang dalawa.
Mia.
"Hindi mo na kailangan magpaliwanag, Ethan," mahinang sabi ng babae noon. "Alam ko. Alam kong mas pipiliin mo yung pangarap mo kaysa sa akin." "Mia, hindi ganun. Ginagawa ko to para sa ating dalawa. Para sa kinabukasan natin. Pero paano kung wala na akong lugar sa kinabukasan mo?" Hindi siya nakasagot noon. At sa katahimikan, ang tanging narinig niya ay ang pag-ulan sa labas, kasabay ng mga luha ni Mia na bumabagsak sa sahig. Ngayon, 3 taon matapos siyang iwan, narito siya sa kasal ni Ethan. Ngayon, siya naman ang nanonood. Tahimik, bitbit ang isang sikreto na hindi niya kayang itago ng matagal. Pagkatapos ng seremonya, sa pagtanggapang ginanap sa isang mamahaling hotel, lumapit ang matalik na kaibigan ni Ethan na si Lucas. "Pare, gusto mong i-dedicate natin yung next song sa bride?"
Ngumiti si Ethan. Naman.
"Pero may gusto akong tawagin para kumanta." Nagulat ang lahat nang marinig ang susunod na mga salita. "Mia, maaari bang ikaw muna ang kumanta?" Halos mahulog ang mga baso sa mesa. Lahat ng mata, sabay-sabay na tumingin sa isang direksyon.
At doon, sa gitna ng mga naguguluhang bisita, si Mia, nakatayo, hawak ang tiyan, at kitang-kita ang pag-ikot ng emosyon sa mukha. Hindi siya makapaniwala. Si Ethan mismo ang nag-imbita. Si Ethan, ang lalaking nagwasak ng puso niya noon ngayon, siya pa ang gustong magpatugtog ng boses niya sa araw ng kasal nito. "Mia," wika ni Ethan sa mikropono, "no hard feelings, di ba? I think this will be a beautiful moment to finally let go of the past." At sa harap ng lahat, umango si Mia. Hindi dahil handa siya, kundi dahil may kailangan siyang gawin. May lihim siyang kailangang ilabas. Habang papalapit siya sa entablado, naririnig niya ang mga bulungan. Bakit siya pumayag? Ang kapal naman, buntis pa. Baka gusto lang niyang magkahiya. Pero wala na siyang pakialam. Dahil sa bawat hakbang niya, nararamdaman niya ang tibok ng maliit na buhay sa kanyang sinapupunan. Paalala ng dahilan kung bakit siya naroon. Humarap siya sa mikropono. Ang mga kamay niya nanginginig. Si Ethan, nakatingin sa kanya mula sa mesa, parang walang nangyari. At ang bride, si Isabel, nakangiti, ngunit may halong kaba sa mata. Tahimik ang buong venue. Walang tumutugtog, walang kumikilos, hanggang sa marinig ang unang linya ng kanta. "Mahal pa rin kita, kahit ako'y iyong iniwan." Isang linya, isang awitin na siya mismo ang sumulat noon, noong panahon na masaya pa sila. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang muling nabubuhay ang lahat ng sugat na matagal nang nananahimik. Lahat ng bisita, natahimik. Si Ethan, natigilan. Dahil alam niyang siya mismo ang tumulong magsulat ng kantang yon. 3 taon na ang nakalipas. Isang kantang hinding-hindi pa dapat marinig ng iba. Pero may kulang sa mga liriko. May bagong linya. May dagdag na salita na hindi niya alam. At doon nagsimulang manginig ang kanyang mga kamay. "Mahal pa rin kita, kahit ang anak mo'y di mo man lang nasilayan." Biglang sumiklab ang bulungan. Ang bride, nanlaki ang mata. At si Ethan, natigilan, tulala, at parang gumuho ang buong mundo sa paligid niya. "Mia," bulong niya. "Anak." Ngunit bago pa siya makalapit, bumagsak sa entablado ang mikropono. Tumulo ang luha ni Mia habang hinahaplos ang tiyan niya. At sa huling sandali, bago siya lumakad palabas ng bulwagan, humarap siya kay Ethan. "Ngayon mo lang narinig, pero matagal mo na tong dapat marinig." At sa katahimikan ng gabi, narinig ng lahat ang malalim na hikbi ni Ethan, habang unti-unting bumabalik sa kanya ang lahat ng alaala at ang katotohanang pinakakatakutan niyang malaman. Ngunit ang tanong, sino nga ba talaga ang ama ng batang iyon? At bakit tila may ibang lihim pa sa likod ng awitin ni Mia? Hindi agad nakagalaw si Ethan. Para siyang estatwa sa gitna ng magarang bulwagan, Habang ang lahat ay tila nag-aabang ng susunod niyang kilos. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Isabel, ang bagong asawa niya, umiiling, hindi alam kung ano ang mas mabigat, ang hiya, o ang takot. Pero si Ethan, hindi na nakarinig ng kahit anong bulungan. Ang tanging umiikot sa isip niya ay isang tanong na paulit-ulit na sumasaksak sa puso niya. Anak ko, paanong posible yun? Lumapit siya sa entablado, pero bago pa siya makasigaw, nakalabas na si Mia ng venue. At sa isang iglap, sumunod siya. Sa labas ng hotel, malamig ang hangin. Nakasandal si Mia sa pader, hawak-hawak ang tiyan, nanginginig hindi sa lamig, kundi sa bigat ng sandaling pinili niyang harapin.
Mia.
Lumingon siya, at sa unang pagkakataon matapos ang 3 taon, nagkaharap silang muli, hindi bilang magkasintahan, kundi bilang dalawang taong parehong sugatan. Bakit mo yon ginawa? Mahinahon, ngunit may halong puot ang tinig ni Ethan. Sa harap ng lahat, sa araw ng kasal ko. Ngumiti si Mia, mapait, may halong luha. Hindi ko naman ginusto na maging ganito. Pero ilang taon na kitang hinahanap, Ethan. Ilang beses akong nagsubok na magpaliwanag, pero ikaw mismo ang umalis. Hindi ko alam. Hindi mo alam dahil ayaw mong malaman, putol niya. Noong araw na umalis ka para sundan yung pangarap mo, naghintay ako. Araw-araw, buwan-buwan, hanggang sa malaman kong buntis ako. At sinubukan kong sabihin sa'yo. Huminga siya ng malalim, nanginginig. Pero yung number mo, hindi na sumasagot. Yung address na binigay mo, wala ka na raw ron. Alam mo bang ilang beses akong pumunta sa mga gig mo, umaasang makita ka. Pero tuwing naroon ako, may babae kang kasama. Laging may bago. At dun ko na-realize, baka hindi mo na talaga kami gusto marinig. Tumahimik si Ethan. Sa unang pagkakataon, hindi siya makapagsalita. Ang mga salitang pasensya na ay parang tinik sa lalamunan. Akala ko kasi wala na, mahina niyang sabi. Akala ko pinili mong mawala. Hindi ko piniling mawala, Ethan. Pinilit kong manatili. Pero ikaw ang naunang bumitaw. Nabaling ang tingin ni Ethan sa tiyan ni Mia. Kita ang pamamaga, tanda ng 6 o 7 buwan na pagbubuntis.
At sa puntong yon, parang may malamig na kamay na kumapit sa puso niya.
Gaano katagal na, Mia? 7 buwan. 7 buwan ibig sabihin.
Hindi.
Hindi siya anak ng kahit sinong bago, Ethan, bulong ni Mia, habang kumutulo ang luha niya. Ang batang to, bunga siya ng gabing hindi mo na naalala.
Biglang natigilan si Ethan.
Anong ibig mong sabihin? Maalala mo ba yung huling gabi bago ka umalis papuntang Singapore para sa audition mo? Umango siya, alanganin.
Nag-away tayo. Hindi lang tayo nag-away, Ethan. Pagkatapos ng lahat ng luha at sigawan, nagkausap tayo. Nagyakapan. Nagpatawaran. Sa gabing yon, doon mo ako huling minahal. Dumilim ang paningin ni Ethan. Parang lahat ng alaala ay biglang bumalik, isa-isa.
Ang ulan. Ang halik.
Ang mga salitang babalikan kita. At ngayon, ang bawat katagang yon ay parang sumpang bumabalik para punitin ang kaluluwa niya. Sa loob ng ilang minuto, walang nagsalita. Tanging ang humahaplos na hangin sa paligid nila ang saksi sa dalawang pusong muling nagbanggaan sa gitna ng sakit at katotohanan.
Mia.
Wag na, Ethan. Hindi ko to sinabi para guluhin ka. Hindi ko rin gustong sirain yung kasal mo. Gusto ko lang na bago pa manganak ako, alam mo kung ano ang totoo. Pero bakit sa araw ng kasal ko? Pwede mo namang hintayin. Hintayin, tumawa siya ng mapait. Baka naman kapag nagkaanak ka na kay Isabelle, makalimutan mo na kaming tuluyan. Baka hindi mo na kami kilalanin. Hindi ako pwedeng manahimik na lang habang lumalaki ang anak ko na walang ama, Ethan. Ayoko na. Umagos ang luha niya. Sa unang pagkakataon, si Ethan, ang lalaking laging matatag, laging maayos, ay napaluhod sa harap niya. Patawarin mo ako, mahina niyang sabi. Kung alam ko lang. Ngunit bago pa siya makapagtapos, bumukas ang pinto ng bulwagan.
Isabel.
Ang asawa niyang bagong kasal, nakatayo ron, maputla, nanginginig. Ang luha sa mga mata nito ay parang apoy na naglalagablab. Ethan, pabulong nitong sabi, totoo ba lahat to? Hindi agad nakasagot si Ethan. At sa katahimikang yon, tila buong paligid ay tumigil. Walang tugtog, walang boses, tanging tibok ng puso at luha ng tatlong taong nagkrus muli ang narinig. Mia, sabi ni Isabel, nanginginig ang labi. Sinabi mong hindi mo siya gustong guluhin. Pero ano to? Hindi ko ginusto, Isabel, sagot ni Mia, umiyak. Pero kailangan niyang marinig. Kailangan niyang malaman. Anong kailangan mong malaman, Ethan? Bulalas ni Isabel, humahagulhol. Na habang ako'y pinakasalan mo, may anak ka na sa iba. Hindi alam ni Ethan kung saan titingin. Ang kasal niyang pinangarap ay biglang naging bangungot. At sa bawat sandaling lumilipas, pakiramdam niya'y may nawawasak na bahagi ng sarili niya.
Mia.
Ngunit bago pa niya masabi ang susunod, biglang napahawak si Mia sa tiyan niya. Ah! Napangiwi siya, napasigaw sa sakit. Mia, sigaw ni Ethan, tumakbo papalapit. Mia, anong nangyayari? Masakit. Ethan, masakit, hingal ni Mia, nanginginig, nangingisay. Tumakbo si Isabel, kahit nanginginig pa sa galit, tinulungan siyang tumayo. Dalhin natin siya sa ospital.
Bilis!
At sa gitna ng kaguluhan, habang binubuhat ni Ethan ang dating minahal patungong kotse, naririnig niya ang mahinang tinig ni Mia, halos pabulong. "Ethan, may isa pa akong kailangang sabihin sa'yo." "Huwag kang magsalita muna, Mia, sandali na lang." "Hindi, kailangan mong malaman." Nanginig ang labi ni Mia, at sa pagitan ng mga hikbi, mahina niyang sinabi, "Hindi lang ikaw ang may anak, si Isabel din." At doon, tila gumuho ang mundo ni Ethan. Napahinto siya, natulala, habang humahampas ang ulan sa bubong ng sasakyan. Ano ang ibig sabihin ni Mia? Paano niyang malalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo? Ang asawang bagong kasal, o ang babaeng minsan niyang minahal at iniwan? At higit sa lahat, sino nga ba talaga ang ama ng batang nasa sinapupunan ni Mia? Ang ulan ay tila walang tigil sa pagpatak habang patakbo si Ethan. Buhat-buhat si Mia papunta sa kotse. Sa bawat patak ng ulan, pakiramdam niya'y bawat kasalanan niya ay unti-unting binubura ng langit. Pero hindi pa rin niya alam kung sapat iyon para maayos ang lahat. "Mia, sandali na lang, nandito na tayo sa ospital, kumapit ka lang." Mahigpit ang pagkakahawak ni Mia sa braso niya. Malamig ang mga kamay, maputla ang mukha. "Ethan, kung sakaling hindi ko kayanin." "Huwag mong sabihin yan, Mia. Kayanin mo, naririnig mo ako." Pero sa loob-loob ni Ethan, may takot na kumakain sa kanya. Takot na baka muli niyang mawala ang babaeng minsan niyang minahal, at ngayon, ang buhay ng batang hindi pa niya nakikilala. Pagdating sa emergency room, sinalubong sila ng mga nurse. "Buntis siya, 7 buwan," sigaw ni Ethan. "Please, tulungan niyo kami." Agad siyang ipinasok sa loob, iniwan si Ethan sa labas, basang-basa, nanginginig, hindi alam kung saan hahawa. Ilang minuto lang ang lumipas, dumating si Isabel. Maputla, ngunit nanatiling matatag. "Nasaan siya?" "Nasa loob, inaalagaan. Hindi ko alam kung," hindi niya naituloy ang salita. Tahimik silang dalawa, magkatabi sa pasilyo. Walang nagsasalita, tanging tunog lang ng ulan at ang mahinang ugong ng ospital. Hanggang sa marinig nila ang sigaw mula sa loob. "Doctor!" Naglilabor siya. Parehong napahawak sa dibdib sina Ethan at Isabel. Hindi pa oras, 7 buwan pa lang. Sa sandaling yon, unti-unting bumalik sa isip ni Ethan ang huling sinabi ni Mia bago siya mawalan ng malay. "Hindi lang ikaw ang may anak, si Isabel din." Napalingon siya kay Isabel. "Isabel," mahina niyang tanong, "anong ibig sabihin noon?" Tumitig ito sa kanya, nanginginig. "Ethan, gusto kong sabihin sa'yo noon pa. Pero hindi ko alam kung paano." "Anong hindi mo alam sabihin?" "Na may anak ka rin." Huminga ng malalim si Isabel, kumulo ang luha. "Hindi mo alam, pero bago tayo ikasal, nagpa-check up ako. At nalaman kong hindi ako pwedeng magkaanak." Parang gumuho ang buong paligid.
Hindi ka pwedeng magbuntis. Umiling siya. Kaya nang marinig kong buntis si Mia, Ethan, natakot ako. Natakot akong isipin mong ako ang dahilan kung bakit kayo naghiwalay noon. Natakot akong mawala ka bago pa magsimula ang lahat. Ngayon, lahat ng piraso ng palaisipan ay unti-unting nagdugtong. Ang mga lihim, ang pananahimik, ang sakit na hindi nasabi. Ethan, mahinang sabi ni Isabel, mahal kita. Pero alam kong mas malalim yung koneksyon niyo ni Mia. Kung yung anak na yon ay sa inyo, tatanggapin ko. Pero kailangan kong marinig mula sa kanya. Bago pa makasagot si Ethan, bumukas ang pinto ng delivery room.
Sir,
Kailangan po namin ng kamag-anak. May komplikasyon po ang ina. Parang binagsakan ng mundo si Ethan. Anong komplikasyon? Mahina po ang tibok ng puso ng ina. Kailangan naming mamili, ang bata o ang ina. Napatulala si Ethan, hindi makapagsalita. At sa loob ng ilang segundo, narinig niya ang sarili niyang tinig na halos hindi niya makilala. Ililigtas niyo silang dalawa. Gawin niyo ang lahat. Makalipas ang ilang minuto na parang walang katapusan, lumabas ang doktor.
Nakayuko. Sir, ligtas ang bata. Pero,
hindi na kailangan tapusin pa ng doktor. Nanghina ang tuhod ni Ethan, napaupo sa sahig, at sa unang pagkakataon, umiyak siya ng hindi pinipigilan. Si Mia, ang babaeng minahal niya, ang babaeng hindi niya pinili noon, ngayon, siya namang pinili ng tadhana para iwan siyang muli. Tahimik na lumapit si Isabel, hinawakan ang balikat niya. Sa kabila ng lahat, wala na siyang galit. Tanging awa at pagmamahal. Ethan, may iniwan siyang sulat. Kinuha ni Ethan ang sobre, nanginginig ang mga kamay. Basa pa ng luha ang mga letra, pero malinaw pa rin ang nakasulat.
Ethan,
hindi ko alam kung mababasa mo to, pero kung sakali, gusto kong malaman mong kinatawad na kita. Hindi ko ginawa to para sirain ang kasal mo. Ginawa ko to para maitama ang hindi ko nasabing katotohanan. Ang anak natin, siya ang alaala ng pag-ibig na hindi natapos, at sana, siya rin ang dahilan para matuto kang magmahal ng buo, kahit nasaktan ka na.
ES, huwag mong sisihin si Isabel.
Alam kong minahal ka rin niya. Sana mahalin niyo ang anak ko, na anak din natin.
Mia.
Bumagsak ang luha ni Ethan sa papel. At sa sandaling iyon, naramdaman niya ang isang maliit na kamay na marahang humawak sa daliri niya, ang bagong silang na sanggol. Mahal, mahinang sabi ni Isabel, anong ipapangalan natin sa kanya? Tumingin si Ethan sa maliit na mukha ng bata.
Mapayapa.
Parang larawan ng dalawang taong minsan ay nagmahal at nagkasakitan. Ngunit ngayon ay pinagtagpo ng tadhana sa ibang paraan.
Mia, mahinang sabi niya.
Ipapangalan natin sa kanya.
Mia.
Lumipas ang mga buwan. Isang gabi, nakaupo si Ethan sa beranda.
yakap ang batang si Baby Mia. Tahimik na tumutugtog sa isip niya ang kantang minsan ay nagpabago sa buhay niya. Ang kantang minsan niyang inalay kay Mia, at ngayoy parang dasal para sa lahat ng iniwan at nakalimutan. Mahal pa rin kita, kahit ako'y iyong iniwan. Ngayon, alam niya na, hindi lahat ng pag-iwan ay pagtatapos. Minsan, ito ay paraan ng langit para maturuan kang pahalagahan ang mga taong handang bumalik, kahit alam nilang baka masaktan uli. At sa huling tingin niya sa langit, naramdaman niya ang isang malamig na dampi ng hangin, parang haplos ni Mia, na nagsasabing, "Salamat, Ethan, dahil natutunan mong magmahal muli." Pagkalipas ng 5 taon, natutong muli si Ethan ngumiti. Hindi man ganun kadali, pero unti-unti niyang tinanggap na may mga pangyayaring hindi kailanman maibabalik. At may mga tao talagang ipinadadala lang sa atin ng Diyos, hindi para manatili, kundi para gisingin tayo. Lumaki si Baby Mia na kasing bait ng ina niya, may mga mata na parang dagat, malalim, payapa, at puno ng kabaitan. Tuwing tinitingnan ni Ethan ang anak nila, parang nakikita niya si Mia sa bawat ngiti, sa bawat yakap, sa bawat tawa. Si Isabel naman, nanatiling nasa tabi nila. Hindi bilang asawa, kundi bilang kaibigan, bilang ina rin kay Baby Mia. At doon natutunan ni Ethan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Yung hindi palaging pag-aari, kundi yung marunong magpalaya, at marunong manindigan sa kabutihan kahit masakit. Isang gabi, habang tulog na ang lahat, lumabas siya sa hardin. Tahimik, maliwanag ang buwan. At sa ilalim ng kalangitan, narinig niya ang mahinang tinig sa loob ng puso niya. "Mahal pa rin kita, kahit ako'y iyong iniwan." Ngumiti siya. At sa malamig na simoy ng hangin, parang naramdaman niya ang presensya ni Mia. Yakap ng alaala, haplos ng pag-ibig na hindi na kailanman mawawala. Tumingin siya sa langit at mahina niyang sabi, "Salamat, Mia. Dahil kahit wala ka na, ikaw pa rin ang dahilan kung bakit natutunan kong magmahal ng totoo." At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, tahimik siyang napaluha, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa wakas, natutunan na niyang patawarin ang sarili.